Binisita kami ng taga Batangas at dahil bisita sila, syempre mamamasyal kami. Gusto niyo rin bang makarating sa sagradong bundok Banahaw at makita ang bakas ni Jesus? Abay pa rin eh, at tayo gagaod. Sakay sila sa tricycle habang kami naman ng aking esposo ay nakamotor. Sa paanan pa lamang ng bundok Banahaw ay mararamdaman mo na ang lamig. Kaya nga parte na ng aming buhay ang jaret, lalo na't ganito magpapasko. Isang pahapyaw na kaalaman lang po. Ang bundok Banahaw ay pinakamataas na bundok sa buong Calabarzon. Ito'y may taas na dalawang libong metro. Ang bundok ay dinarayo hindi sa taglay na taas nito kundi sa taglay nitong natatanging kapangyarihan. Pinaniniwalaang sagrado at dinarayo ng mga mananampalataya, lalo na ng mga may sakit. Sa daan pa lamang ay mamamangha ka na sa kagagandahang halaman at mga natataasang puno na nagbibigay oxygen sa ating katawan. At kung sa syudad maiingay na tunog ng sasakyan na maririnig mo, abay dito ay antuin ka sa huni ng mga ibon at mga kuliglig. At sa dami ng kurbang dadaanan mo, abay ikaw nang susuko. Welcome to Kinabuhayan! Siyempre excited sila. Iba't ibang klase ng anting-anting pati na rin ang iba't ibang halamang gamot na subok na nakagagaling sa iba't ibang uri ng sakit. Dito mo yan makikita. Sa bungad pa lamang ay mamamangha ka na, talaga namang mararamdaman mo ang pagkasagrado ng lugar. Magdala po tayo ng sariling kandila, hindi po tayo maaari magsindi ng kandila na nasindihan na. Dahil may paniniwala po ng bawat kandila ay may kanya-kanyang dasal o panalangin. Magsindi po tayo at magdala ng sarili natin. Amin namamanata ang nakapak lamang bilang tanda ng kanilang pagrespeto sa banal na lugar. Malakristal na tubig na nagmumula sa bukal kung saan makikita ang pinaniniwala ang bakas ng kaliwang paa ni Hesukristo nang ito ay umakyat patungong langit mula sa kanyang pagkabuhay. Ang pag-inom ng milagrosong tubig ay subok na nagpapagaling sa mga may sakit. At kung may natatangi kang kahilingan, nakagawian ng hulugan ng barya ang bukal na may paniniwalang matutupad kung ito ay mapupunta o mahuhulog sa mismong bakas ng yapak. At dahil sa ang tubig ng bukal ay nakapagpapagaling ng may sakit, ang malamig na tubig na taglay nito ay siya namang nagpapagaling ng karamdaman na taglay ng ating katawan. Napakaraming taong nagmula pa sa malalayong lugar ang dumarayo dito. Bakit natatangi ang bundok Banahaw? Iba't ibang tao, iba't ibang ugali, pero pagdating nila dito, abay iisa ang adhikain nila. At yun ay ang gumaling o umasang matupad ang kani-kanilang mga kahilingan. Iba't ibang imahe na tinitirikan ng kandila ng mga deboto. Hindi kami pinayagang pumasok sa kuweba kung saan ito ay pinaniniwala ang pinagburulan ni Jesus. Sa malimit na pagulan ay lumambot ang lupa, kaya delikado ang pumasok. At kung papasok ka dito, madilim, mamasamas ang lupa at mga batong kulay pula ang makikita mo sa loob ng kuweba. At dahil sa dito'y madilim, kailangan mong gumamit ng sinindihang kandila. Sa pagpasok mo sa kuweba ay may tubig na hanggang tuhod lamang.
At pinaniniwala ang hindi ka na makakalabas kung ikaw ay makasalanan o mauntog ka sa loob ng kuweba. Mahigpit na ipinagbabawal sa loob ang pag-iingay. Paupo na lamang ang lakad mo kung malapit ka nang lumabas sa kabilang dulo kung saan doon ka lalabas. Ala ay parini na at tayo lulusong na. Ay babiyahe pa ng malayo eh.